Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba gumawa ng magandang speech. Maganda tong video na ito sa mga estudyanteng kailangan gumawa ng speech para sa project or activity nila. Pwede rin itong video na ito sa mga hindi naman estudyante pero kailangan nilang magsalita at mangumbinse sa harapan ng maraming tao. Okay, simulan na natin. Paano nga ba gumawa ng magandang speech? Isa sa mga bagay na dapat mong gawin ay isipin mo muna kung ano yung goal o hangarin mo sa paggawa ng speech. Kapag gagawa kasi tayo ng speech, dapat nakaka-impluwensya yan sa ibang tao. Kailangan nating makumbinse yung iba. At dahil kailangan nating makumbinse yung ibang tao, dapat maganda yung hangarin mo. Ano ba yung dahilan mo sa paggawa ng speech bukod sa sinabi yan ng teacher mo? Siyempre, dapat meron ka pang ibang dahilan na kung saan magbe-benefit yung ibang tao. Para hindi ka mahirapang isipin kung ano ba yung hangarin mo o yung goal mo sa paggawa, dapat kang magbase sa personality mo o sa hilig mo. Ano ba yung hilig mo? Mahilig ka ba sa sports? Dapat gumawa ka ng speech kung saan matutulungan mo yung ibang tao sa pagdidisiplina sa sarili nila na related sa sports. Gusto mo ba na maging malinis palagi ang kapaligiran? E di gumawa ka ng topic tungkol sa kalinisan. Gusto mo ba na matulungan yung ibang tao na mapataas yung grades nila? E di gumawa ka ng topic tungkol dyan. Mahilig ka ba na magpaganda ng katawan? E di yung speech na gawin mo ay related dun sa kung papaano mas maging healthy yung ibang tao. Ganun lang, di ba? Kasi kahit pa sabihin ng ibang tao or sabihin ng teacher mo na gumawa ka ng speech, magsulat ka ng speech, mahihirapan kang magsimula, di ba? Kasi hindi mo pa naiisip kung ano yung goal o yung hangarin mo. Eh kung iisipin mo kung ano ba yung goal mo para sa sarili mo at para sa ibang tao, eh di makakapagsimula ka na sa pagsulat hanggang sa magtuloy-tuloy na. Mahirap nga naman kasing gumawa ng speech kung wala ka namang hangarin. Baka kung ano-ano yung isulat mo dyan. Next tip sa paggawa ng speech, punta na tayo sa pagsulat. Sumulat ng catchy intro. Kapag sinabi nating catchy intro, ito yung mga salitang babanggitin mo or sasabihin mo sa kanila para makuha mo yung interest nila. Kailangan dun pa lang sa mga unang sasabihin mo, makonvince mo na silang makinig kahit wala ka pa sa main topic mo. So paano nga ba gumawa ng catchy intro? Pwede mong simulan sa pagtatanong, pwedeng sa pagkukwento ng jokes, pwede rin sa pagkukwento ng totoong nangyari, ng totoong sitwasyon. Halimbawa sa pagtatanong, kung ang topic mo ay bullying, pwede mong itanong sa kanila na naranasan mo na bang mabully?
Or yung isa sa mga mahal mo sa buhay, naranasan na ba nilang mabully? Ano ba yung mga hakbang na ginawa mo para maiwasan yung pambubuli ng ibang tao? Pwede ka ring bumanat ng jokes o pick-up lines kagaya ng ginagawa ni Miriam Defensor Santiago. Halimbawa, ang topic mo ay about sa pag-ibig. Eh di sikat na sikat yung pick-up lines dyan. Pwede mong sabihin sa kanila, pwede mong pakiligin sila at sabihin na para kang automatic door ng bus na sinasakyan ko. Bakit? Sasabihin nilang ganyan, di ba? At ikaw magre-reply ka naman. Kasi simula nung sumandal ako sa'yo, nahulog ako. Mga ganyan-ganyan, di ba? Hindi lang kasi ako magaling pagdating sa mga jokes, pagdating sa mga ganyan-ganyan, pero kung ikaw magaling ka, eh di samantalahin mo. At pwede ka rin gumawa ng kwento or magkwento ka ng totoong sitwasyon. Yun bang ipaparating mo sa mga tao na nang dahil sa sitwasyon na yun, yun yung topic mo. Yun yung speech mo. Sa mga ganyang paraan, sa mga ganyang halimbawa ng catchy intro, makukuha mo yung interest ng mga manonood mo or ng mga tagapakinig mo. Next tip sa paggawa ng magandang speech, sumulat ng content. Dahil nga tapos ka na sa intro, dun ka na sa nilalaman mo or yung content. Dito mo na isusulat at sasabihin sa kanila kung ano ba yung purpose mo, kung ano ba yung dahilan mo, kung bakit yun yung ginawa mong speech, kung ano ba yung mga benefit kapag nakumbinsi mo sila sa speech mo. Dito mo na isusulat at sasabihin yung mga magagandang linya mo, yung mga pangako mo, yung mga experiences mo. Kahit ano pwede mong isulat basta makumbinsi mo yung mga tao. At sa pagsulat ng content sa speech mo, pwede ka rin gumawa ng outline. Halimbawa, ang topic mo ay kung papaano limitahan yung paggamit ng social media. Kung meron kang limang steps kung paano limitahan yung paggamit ng social media, edi meron kang limang outline na ipapaliwanag sa kanila. Kagaya ng ginagawa ko kapag gumagawa ko ng content, kadalasan lima, di ba? Minsan anim. Yung mga words na lumalabas dito. Next tip sa paggawa ng magandang speech, gumawa ng slideshow. Kung allowed ka naman na gumawa ng PowerPoint presentation, eh di gumawa ka kasi dagdag hook yan para makuha mo yung interest ng mga tagapakinig mo. Pero kung talumpati naman yung gagawin mo na dapat hindi nakikitaan ng PowerPoint presentation or slideshow, eh di huwag kang gumawa. Mag-focus ka lang dun sa sinulat mong speech. At sa paggawa ng presentation, dapat one to two sentences lang ang nakasulat sa bawat slideshow mo. Hindi mo dapat isusulat lahat. Yun yung mga summary ng mga importanteng sasabihin mo sa mga tao. one to two sentences lang ha. Kasi kapag sinulat mo lahat ng sasabihin mo doon sa slideshow mo, baka hindi na sila maging interesadong makinig. Kasi bakit pa sila makikinig kung lahat naman ng sasabihin mo nandun na sa slideshow? Isa pa, kapag napakaraming words yung nakasulat sa slideshow mo, masakit sa mata yan.
na pwedeng maging cause para hindi na sila makinig or antukin sila. Bilang speaker kasi, dapat ikaw yung maging bida sa speech mo, hindi yung presentation mo, kahit pa sobrang ganda ng presentation na ginawa mo. Next tip sa paggawa ng magandang speech, magpa-check. Siyempre, kapag tapos ka ng sumulat ng speech, ipacheck mo yan sa teacher mo, pwede mong ipacheck sa napakatalino mong kaibigan, pwede mo ring ipacheck sa akin. Para naman nakikita natin kung ano ba yung mali sa grammar, kung ano ba yung mali sa mga punctuation mark. Yung mga punctuation mark kasi nakakaapekto rin yan sa speech mo. Subukan mong magbasa ng paragraph or ng speech na walang punctuation marks. Nakakapagod, nakakahingal. Tuloy-tuloy yung basa mo, para kang nagra-rap. Lalo na kung English yung speech na gagawin mo. Kailangan mo talagang ipacheck yan sa taong sa tingin mo na makakatulong sa'yo. Kasi yung English, hindi naman natin sariling language yan, kaya madalas na magkamali tayo dyan. Next tip sa paggawa ng speech, manood ng mga speech or manood sa mga speaker. Kapag nanonood ka kasi ng iba't ibang speech, makikita mo sa iba't ibang speaker kung paano ginagamit yung gestures, kung paano magpakita ng facial expression, kung paano ba yung tono sa pagsasalita. Kasi kapag nanonood tayo ng iba't ibang speech, mapapakinggan natin sa mga speaker na may mga time na tinataas nila yung tono nila, may mga time na binababa nila. May purpose kasi yan para makuha yung interest ng audience. Next tip sa paggawa ng speech, eto na yung pinakalas, mag-practice ka. Sa lahat ng paghahanda na gagawin mo, ito yung pinaka-importante. Mag-practice ka, mag-ensayo ka para mapanood mo yung sarili mo kung paano ka magsalita. Hindi pwedeng hindi ka mag-practice at sasabihin mo na para surprise sa sarili mo kung ano ba yung magiging resulta ng speech mo. Huwag mong isurprise yung sarili mo. Ang isurprise mo, yung audience mo. Pwede kang mag-practice, magsalita sa harap ng salamin para nakikita mo yung itsura mo habang nagsasalita. Makikita mo kung ano ba yung facial expression mo, makikita mo kung ano ba yung itsura ng mga paggalaw-galaw ng kamay mo, mga ganyan-ganyan, yung gestures mo. Kung speech na may paghahanda naman yung pinapagawa sa'yo, eh di sulitin mo na. Paghandaan mo na ng mabuti. Mag-practice ka para kapag haharap ka sa maraming tao, ay papakita mo yung best version ng sarili mo. Kasi sa buong buhay mo, minsan ka lang din naman naharap sa maraming tao. Hindi naman araw-araw yan. Kaya sulitin mo na. Ipakita mo kung sino ka. At yun yung mga tip na maibibigay ko sa'yo kung paano gumawa ng magandang speech. Nagustuhan mo ba yung video natin ngayon, kaibigan? Kung nagustuhan mo, like mo naman. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay na makakatulong sa buhay natin. Gusto mo bang malaman kung paano maging successful yung presentation mo sa harap ng maraming tao? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.